Ari nga ho pala ay biglaang yakag lang ho sa akin, kumain nga ho pala kami sa Mang Inasal. Pagkatapos nga ho pala namin kumain sa Mang Inasal ay nagkayaan naman ho sila mag-inuman. Dini nga ho pala sa Centro Mall Food Park. Sabi ko nga ho pala sa kanila ay may pasok kinabukasan. Abay, ang lalakas nga ho pala ng trip nila kay naman na. Alas 6 na nga ho pala rin ng hapon, niyaya nga ho pala ako ni Berba na pumunta ng Walter Mart, kasama nga ho pala yung kanyang jowa. Pagdating nga ho pala namin din sa Pulo ay sumakay nga ho pala kami ng jeep papuntang Walter Mart. Pagdating naman ho namin din sa Walter Mart, nandito na nga ho pala yung aming kasama at naghihintay na nga ho pala din sa tapat ng Mang Inasal. Ang tinagpo nga ho pala namin din sa Mang Inasal ay si Alan, si Ken at si Erica. Sila na nga rin ho pala ang umorder ng aming pagkain. Pumasok na nga rin ho pala kami din sa loob. Habang naghihintay nga ho pala kami ng order namin pagkain, ay kumuha na nga ho pala kami ng sabaw na sinigang. Habang naghihintay, naghihigop kami ng mainit na sabaw na sinigang. Maya-maya naman ho ay dumating na rin yung order namin na pagkain. Ang inorder ko nga ho pala ring PM2. Kain tayo mga kalinggit. Sinabaw ko na nga ho pala rin chicken oil din sa kanin at sa chicken. Kayo ga ho mga kalinggit ay ganitong kumain kapag kayo ay nakain sa Mang Inasal. Pagkatapos nga ho pala namin kumain sa Mang Inasal ay nagpunta naman ho kami din sa Centro Mall. Ang lakas nga ho pala ng mga trip ng mga kasama ko at magiinom pa din sa Centro Mall.
<laughs> Lakas ng trip mo, Alan, ha? Ay, mga trip ninyo, may pasok tayo bukas.
Dini nga ho pala kami nagpunta sa Centro Mall Food Park. Gilid nga ho pala rin ng Centro Mall. Pagpasok nga ho pala namin sa loob ay nagtingin nga agad sila sa menu kung ano nga ho palang orderin nilang inumin at pulutan. Nang makapili na nga ho pala sila ng orderin nilang inumin at pulutan, ay tinawag na nga ho pala namin na ring waitress para nga ho pala makuha yung aming order. Ang inorder nga ho pala nila diyang inumin yung tower, tapos sisig nga ho pala yung pulutan. Sila nga ho pala mga kalinggit ang kasama ko din sa inuman. Hindi ko na nga ho pala sila isa-isahin at lagi ko rin naman ho yan nakakasama sa vlog kung kayo naman ho ay nanonood palagi. Dumating na nga rin ho pala ring order nilang sisig, tapos ari nga ho pala yung tinatawag nilang tower. Abay, nagulat nga ho pala ako kaya naman pala tinawag na tower ay mataas. First time ko din nga ho pala makakita ng ganitong tower kasi naman ho hindi naman ho ako nagiinom. Kaya ngayon lang ho ako nakakita ng garini. Ari na nga ho, sabay-sabay na ho namin titikman aring inorder nilang tower. Pati ho si Kalinggit ay napasaba kahit hindi ho yan marunong mag-inom, ay bay napatikim din ho. Dahil first time ko nga ho palang uminom ng garning alak, aba ang lasa ko nga ho pala din ay medyo mapait, pero may lasa talagang alak. Tapos sabi ko nga ho pala sa kanila, bakit nga ho pala kulay blue bagos yung nasa taas ay kulay violet at talaga namang mangmang si Kalinggit.
Dahil hindi naman ho talaga ako marunong mag-inom. Nag-add nga ho pala sila ng pulutan, ari nga ho palang beef nachos at mais. Sabi ko nga ho pala sa kanila ay pulutan na lang yung kakainin ko at hindi naman ho ako marunong mag-inom. Abay ayaw pumayag, ubusin ko daw yung inumin ko sa baso bago ako magpulutan, kainaman na. Lahat nga ho pala ng pulutan din ay tinikman ko at doon na nga lang ho pala ako bumawi at hindi naman ho talaga ako marunong mag-inom. Dito nga ho pala sa Xentro Mall Food Park, meron din nga ho palang live band, tapos marami din nga ho pala ditong nag-iinom. Pwede rin nga ho pala kayo mag-request kung ano ho yung inyong kakantahin at pwede rin nga ho pala kayo makijamming sa kumakanta. Nang makakalahati na nga ho pala yung inumin namin, ari nga ho pala yung padalawang baso ko, hindi ko na nga ho pala naubos at iba na nga ho pala yung pakiramdam ko, nagiinit na yung mukha ko at nahihilo na. Nung maubos na nga ho pala yung inumin namin ay kami nga ho pala ay magsisiuwian na. At dito na nga rin ho pala kami maghihiwa-hiwalay at iba-iba nga ho pala yung aming boarding house. Hanggang sa muli, bye-bye!